Ilang dekada nang nakalipas, ganito na ang itsura ngayon ng bagong baryo. Ito ang Sociedad Street dito sa Caloocan City. Dito ako nabuhay, elementary at college. Noong araw, hindi pa ito masyadong binabaha. Pero ngayon, ang baha pumapasok na sa loob ng bahay. Noong araw, nakukuha pa itong sundutin. Ngayon, tuluyan nang naging iba ang sitwasyon dito sa aming lugar.
Noong dekada 80, makakadaan ka lamang dito kapag susuot ka sa silong ng mga barong-barong. Pero naayos din ito kalaunan kung kaya mula 1989 hanggang 1992, ang Pangako Street na ito at mga iskinitang ito ang naging bahagi ng aking araw-araw na lakad papasok ng Lyceum of the Philippines sa Intramuros na LPU na ngayon. Hindi pa ito bahain noon at kung tumaas man ang tubig, sundot lang ng mahabang yantok o kawayan, solve na. Bumabaha lang kasi dahil may bumabarang diaper ng baby.
Pinaganda nga ang lugar na ito mula sa mala squatter na lugar noong mga panahon ng dekada 80. Pero sa halip na gumanda, mukha yatang lalong sumama dahil tumaas ang tubig baha.
Dagundong, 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 Dagundong.
Magandang araw po sa inyo lahat, mga kaibigan. Isa na namang edisyon ng Dagundong ang ating pong pag-uusapan ngayon pong araw na ito. Lalong lumalakas ang popularidad ni Congressman Kiko Barzaga ng ikaapat na distrito ng lalawigan ng Cavite dahil sa kanyang matapang na mga pahayag at matapang na mga hamon may kaugnayan sa pamumuno ngayon ni Senador Tito Sotto. Maalala ninyo, kaupo lamang bilang bagong Speaker or Senate President si Senador Tito Sotto kamakailan matapos na dahan-dahan nilang naagaw ang panungkulan o pamumuno sa ilalim ni Chiz Escudero o ni Senator Chiz Escudero. Pero kasunod niyan ay ang napakaraming hamon na kanyang kinakaharap ngayon matapos na mabulatlat ng naunang pamunuan ng Senado ang mga isyu at mga pangalan na nasasangkot dito sa flood control project. Sa panig naman ni Congressman Barzaga, lumalakas at tumataas ang kanyang popularidad matapos nitong hamunin ang bagong Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Senator Ping Lacson na may kaugnayan sa pagtawag at di umano'y pagsukat ng katapangan nito bilang pinuno ng Blue Ribbon Committee ng Senado. Alam naman ho natin kung anong papel ng Blue Ribbon Committee, di ba ga?
Unang-una dyan ay ang maging matapang sa pagbulatlat ng mga isyu at pagbuklat ng mga at maging matapang sa isasagawang mga investigasyon sapagkat ito ang magdedetermina kung anong mga bagong batas ang maaaring gawin may kaugnayan sa mga nangyayari ho ngayon. Anong paghihigpit o anong mga amyenda ang kailangan gawin sa batas na umiiral ngayon may kaugnayan sa graft and corruption. Sa naunang panahon o sa panahon ni na Senator Marcoleta bilang dating chairman ng Senate Committee on Senate Blue Ribbon Committee, na ngayon ho ay siyang vice chairman ng naturang komite, ay nagawa ho nilang mapalabas ang mga pangalan ng di umano'y congressman na sangkot dito ho sa maanomalyang flood control projects at sa pagpupondo ng mga ito. At dito rin ho sa mga pagpapahayag na ito, nabanggit ang mga pangalang hindi kailanman maaaring banggitin. Yung names that cannot be mentioned, ika nga. At ito ay mga pangalan ni Tambaloslos at saka nitong si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Itong dalawa na ito ay itinuturo ng mga nakakaunawa at ng mga nakakasaksi na talagang matalik na magkaibigan itong dalawa nitong si Congressman Zaldy Co at saka itong si Speaker Martin Romualdez. Pero kahit kailan ay hindi raw ho kikilos itong si Representative Zaldy Co kung hindi aaprubahan nitong si Martin Romualdez. Sa madaling sabi, lahat ng mga nabunyag, lalo na yung mga inilabas ho sa may bahagi po ng Senado sa pamamagitan ni Congressman Toby Tiangco gamit yung USB na ayaw pabuksan doon sa pagdinig sa mababang kapulungan, eh lumalabas na lahat ng mga daang-daang milyong pinag-uusapan doon ay puro aprobado ng Speaker of the House. At yan ang gustong patunayan nitong si Congressman Kiko Barzaga ng 4th District of Cavite, kung saan ay hinahamon niya si Ping Lacson na paharapin niya sa Blue Ribbon Committee si Representative Zaldy Co at si Speaker Martin Romualdez. Sapagkat kung hindi nila ito magagawa, ay walang katuturan ang pag-upo nila at nagpapatunay lamang na ang dahilan kung bakit sila naupo doon ay sapagkat upang pagtakpan ang mga taong hindi dapat na makaladkad ang pangalan sa usapin ng flood control project, partikular sa malawakang korupsyon na nagaganap ngayon. Kaya kudos ang sabi nga ng marami kay Congressman Kiko Barzaga. Oo. Sana'y dumami pa ang kagaya mo at sana'y magsulputan pa eka ang ilang pang mga malalakas ang loob ng mga congressman dyan sa mababang kapulungan na kagaya ni Representative Kiko Barzaga. Dahil kung mag-iisa si Kiko Barzaga, baka hindi rin magtagal ay ulanin naman siya ng mga pambabatikos ng kanyang mga kalaban.
Dagundong, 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 dagundong.
Napapansin niyo ba na may mga pagkakataon na humihina ang signal ng ating mga cellphone, ng mga telcos, ha? Lalo na pagdating sa serbisyo ng internet? Ito ay sapagkat lumalabas na ang, alam mo, nag-uumpisa na rin mag-deteriorate ang kakayanan nitong mga cell site na ilang taon na rin hong nakatayo. Na sana ito ho ay nadudugtungan o nadadagdagan pa dahil hindi naman ho po pwede na sa isang lugar ay o sa isang lungsod o isang bayan ay isang cell site lamang ng isang telco ang nakatayo. Yan ay merong radius na 5 kilometro ang bawat pagitan para masaturate ito ang lahat ng parte ng mga lokalidad. Unfortunately, isa sa mga nagiging dahilan ng mabagal na pagtatayo ng mga cell site ay korupsyon pa rin, sapagkat ang mga kontratista ng mga telco na gusto o kailangan magtayo ng cell site sa iba't ibang mga lugar dito po sa ating bansa ay hinihingan din nila ng lagay. Hinihingan din nila ng pera. Can you imagine that? Ang katwiran nila, kikita naman kayo eh. <laughs> Kaya lang sabi na, ay hindi baga, ang mga local government units ay kikita din naman sa bawat cell site na ito dahil nagbabayad ng buwis ang mga yan taon-taon. Yun lang. Hindi kikita ang sarili nilang bulsa. Hindi magkakaroon ng laman. Kaya dito, masusubukan ang galing ng ating kalihim ng kagawaran ng pangloob at lokal na pamahalaan. Ano ha? Yung Department of the Interior and Local Government o DILG, na walang iba kundi si Secretary Jonvic Remulla. Nagpalabas ho siya ng kautusan para sa lahat ng mga LGU na bilisin o bilisan at pabilisin ang pagpuproseso nitong mga permits at mga clearances para sa telecom at internet infrastructure. Matagal na ho ito. Panahon pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, meron na ho tayo nitong ease of doing business. Hindi ba ga? Kung saan ay inaatasan ng lahat na 3 araw lamang dapat ang pinakamatagal na panahon para magproseso ka ng mga ganitong klase ng permit. Oh. Yung mga may ganitong klase ng engineering or infrastructure at engineering requirements, ay maaaring tumagal ang pinakamatagal ng 30 araw. Pero yung iba, hindi na natuloy magtayo dahil bukod sa tagal ng permit, yung iba hindi na lumabas dahil hindi rin lumalabas yung hinihingi ng ilang LGU. Kaya ito'y ginamot nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ang pagpapalabas na ito ng kautusan ni Secretary Remulla ay isa lamang pagpapatunay na naudlot Ha? Naudlot ang pagpapalakas ng internet infrastructure at ng mga pagpapalawak ng pagpapalakas ng mga telecom. Kaya yung sinasabi nila na pagkakalagda o pagkakalapse into law nung sinasabing Konektado Ka Pinoy, Konektado Bill na hindi na ho nalagdaan at naglapse into law na ho sa tanggapan ho ng Pangulong Marcos, mawawalan ho ng saysay yan kapag ka hindi ho sumunod ang mga local government units dito sa atas na ito ng DILG. Mawawalan ng saysay yan kapag ka hindi nawala o natigil ang korupsyon. Maliwanag ho yan. Hindi ho yan maitatanggi ng kahit na sino. Kasi ultimong ang DITO na isa sa mga na isang o na pangatlo na telco na pumasok ho dito sa Pilipinas, hindi ba? Kung yung maalala. Nangako sila ng mabilis at malakas na internet at nagawa naman nila yun sa ilang lugar. Ang problema, mahina ang kanilang signal sapagkat hindi pa kumpleto ang kanilang mga cell site. Hindi pa kumpleto yung kanilang mga telecom at internet infrastructure. Dahil nga doon sa hinihinging kung ano-anong mga lagay. Ay siguro naman sa pagkakataon na ito ay magigising ho ang ating mga lokal na pamahalaan at makikiisa dito dahil ang makikinabang nito ay hindi lang naman yung telco kundi mismo ang ating mga kababayan. Pero kung iisipin ho nitong mga tinamaan ng magaling nito, ay yun hong kanilang bulsa ay hindi ho matatapos yan. Kahit ilan pa hong mga players ang idagdag mo, hindi ho matatapos ito hanggat hindi ho nagiging maayos ang implementasyon ng programa sa bawat lokal na pamahalaan.
Dagundong, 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 dagundong.
Nakakahiya ang ating bansa sapagkat masyado na ho tayong sikat dahil sa graft and corruption na naman. Tayo ho itinuturing na mayaman. Hindi ho tayo mahirap na bansa. Mayaman ang Pilipinas. Nagkataon lang na mga leader natin ay puro kurap at magnanakaw. Kaya nakapanghihinayang. Sayang ang 28 bilyong pisong infrastructure loan sana na ating makakamit mula ho dyan sa pamahalaan ng South Korea ay hindi na ho ito natuloy. Bagay na itinatanggi ng Department of Finance at sinasabi ho na wala daw hong existing loan ng Pilipinas sa South Korea. Wala nga. <laughs> Hindi nyo kailangan itanggi sapagkat wala naman talaga. Magkakaroon pa lang. Oh, may nilalakad na loan, di natin alam kung usapan ito ng presidente, government to government. Di ba ga?
Pero hindi nga ho matutuloy na at hindi na ho mangyayari dahil ho sa takot na baka ito'y mapunta lamang sa korupsyon. Dahil sa takot na baka ito'y ibulsa lamang ng mga mayayaman at matatakaw na mga elected officials na nakaupo ngayon dyan. Kung sino man kayo, tamaan sana kayo ng kulog at kidlat. Asahan na ho natin na baka isang araw, pagkatapos ng Korea, ilang mga nagpapautang na bansa sa atin ang magsiatras na rin. At hindi na tayo pautangin pa dahil sa issue ng graft and corruption. Hanggat hindi ho nalulutas ito, hanggat walang nakukulong, hindi ito matatapos. At patuloy na masisira ang reputasyon ng Pilipinas sa mga bansang nagpapautang at magpapautang sana sa atin. Maraming salamat. Sumainyo pong muli ang isang araw ng ating pag-uusap ngayon dito sa Dagundong. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy at swabing tagapagbalita at komentarista sa balat ng YouTube. At samahan po ninyo muli sa susunod pa nating mga episode. Huwag ho ninyo akong pabayaan. Subscribe and share na rin po itong ating programa na ito para marami po umabot. And likewise, kung meron kayong mga nais i-komento, meron kayong nais na sabihin, pwede naman ho kayo mag-iwan ng inyong mga comments sa ating pong comment section. Thank you very much. Tuloy-tuloy lang ho tayo. Bagamat mahirap, patuloy po nating gigisingin ang mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng Dagundong.
Dagundong, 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 Dagundong.